Huh? Tanim. Tanim ng kami, magtatanim, magtatanim ako ng aking talong, talong ay tatanim. Tatanim, tatanim, ang talong, ang talong, ang talong ni Kwetis ay magtatanong, magtatanong. Ari ho guys, nagtatanim ho ako ng aking talong. Yan, yan, gato. Yan. Yan. Magtanim si Kwetis ng talong. Ulan hapon. Ako'y nagtatanim, nagtatanim. Ako'y nagtatanim, nagtatanim ay di biro. Maghapong nakayuko. Kasi ho, pagka maaga mainit. Yan. Sobrang init. Ito ho, yan. Pagkagarto. Sige. Yan. Malaki na ang aking talong eh. Huh? Patay, patay. Yun. Love heart and never get a snap heart. Ako'y nasa ilata, nasa lalim ng gabi. Nakita ko ang magandang babae na nakakabighani. Nang ako ay napalingon, biglang nakita ko magandang babae pala. Oh, in the night. Shit. Oh my darling baby. Oh, madalas lumalabas. Darling baby, baby. Oh, madalas lumalabas. Banyo queen.
Oh shit! Ikaw ay nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nung makilala mo isang magandang babae na nakakabighani. At ang sabi mo, ano ang pangalan mo? Oh shit, at umimik ang sabi niya ay siya ay si Ivana. Wow, ang ganda mo, Ivana, na nakakabighani sa kanya ay si Kwetis ay nabighani kay Ivana. Nang biglang tinanong, Ivana, ikaw ba'y may asawa na? Shit, wala pa daw! Natuwa si Kwetis Vlogger. Ito na. Shit! Ipinasok niya. Boy, walang daplis. Nang makilala niya si Ivana, Ivana, Ivana. Si Ivana ay nag-iba na. Nag-iba na ng shit. Sige guys. Ayan ho, ay talong ho ang aking itinatanim. Para pagka naglaki yan ho, ay may mailaga nga naman si Kwetis Vlogger. <laughs> Ano? Sige guys. Sige po. Bye bye. Bye bye na po. Paki-like and share and follow na po. Follow si Kwetis Vlogger. Bye bye po.